Mahaba-habang biyahe na naman at tara, samahan niyo kami sa aming destination.
Ma.
Maaga akong gumising at nag-ready today.
Hindi.
Hindi pa kasi ako nakakapag-empake ng aming dadalhing gamit.
At.
At nag-decide kami na itong malaking luggage na lang yung aming dadalhin. Kaya nilipat ko na yung mga laman tapos dito ko na nga ilalagay itong mga dadalhin namin.
Kaya. Med.
Medyo marami-rami kasi yung mga dadalhin naming damit.
Bale.
Bale, three days and two nights kasi kaming mawawala. Plus, meron kami mga suit tsaka dress na kailangang dalhin.
Bukod.
Bukod pa yung mga kailangan naming damit, tapos meron pa mga heels tsaka sapatos.
And.
And nagsiksik din ako dito ng mga bagong laruan ng twins.
After.
After nito, nagready na din sila tapos nagpahatid na kami dito sa train station.
And.
Perfect nga kasi ang ganda ulit ng weather today.
Med.
Medyo malamig yung hangin pero merong sikat ng araw.
Kaya.
Kaya naka-shorts na lang din ang twins.
And.
Anyway, dito nag-aantay na lang kami ng aming train.
Nagsisimula.
Simula na din mainis itong si Chino kaya nilabas ko na itong dinosaurs.
At.
At muntikan pa mag-agawa ng dalawang to.
Mag.
Magte-train lang kami kasi inaantay pa ng kanilang daddy yung kanyang license.
And.
And malapit lang din naman sa train station yung aming pupuntahan.
Though.
Parang two hours kami sa loob ng train ngayon.
Pero.
Pero good thing naman kasi gustong-gusto din ng twins sumasakay talaga sa mga train.
Bas.
Basta nandito kami sa loob at nakaupo eh walang reklamo ang dalawang to.
Nalilibang.
Nalilibang din siguro sila sa view.
Tap.
Tapos syempre, food trip habang bumabiyahe.
Kom.
Komportable din naman dito sa loob ng train.
At.
At ito nga si Chino, pinapakita pa yung kanyang mga dinosaurs.
After.
After dito sa first train, kailangan namin bumaba tapos lilipat kasi kami ng platform.
Pero.
Pero habang nag-aantay, pumunta muna ako dito kasi nauuhaw na talaga kami.
So.
Bumili lang muna ako ng drinks tsaka konting sweets para sa twins.
And.
Dito nga, ayan, super behave na silang dalawa at kumakain lang sila dyan sa gilid. Hindi kami makalapit dun sa malaking bull kasi takot na takot si Charlie.
Hindi. Gumag.
Gumagalaw kasi yon tapos ito nga si Charlie, may napanood siguro siya at bigla ngang natakot.
Meron.
Meron nga din pala dito mga photo booth.
Tap.
Tapos pumunta na din kami sa aming platform para naman sa next train. In fairness din naman dito, hindi mo kailangan magantay ng matagal.
In. And.
And on time lagi yung mga train. Kung ma-delay man, eh super konting minuto lang.
And
Dito, mas okay yung naupuan namin kasi nandito kami sa may table.
And.
And as usual, behave na behave pa rin talaga si Charlie and Chino.
After.
After mga ilang minuto, ito at bababa na naman kami ng aming train.
And.
And ito na yung pangatlo naming transfer.
Tap.
Tapos, ito na din yung last.
And.
And this time naman, konting-konting minuto lang talaga yung itatagal namin sa loob ng train.
Med.
Medyo punuan nga this time at medyo malayo pa ata yung aming seat. So, nag-decide kami na tumayo na lang kasi konting minuto nga lang kami dito tapos bababa na kami.
So. And.
Finally, nandito na nga kami at super ginhawa dito. And in fairness naman dito, ang liit nung town pero super ganda.
So.
Sobrang kalmado nung lugar kahit medyo madaming tao.
Sig.
Siguro kasi weekends din kasi talaga to.
And.
Konting lakad nga lang, natanaw na namin yung aming hotel. Ito na lang din talaga yung nabook namin kasi wala na kami masyado makita na medyo malapit dun sa pupuntahan talaga namin.
Ito. And.
And to be honest, medyo nagulat din kami kasi hindi ganito yung ina-expect namin na room.
Kasi imagine one hundred twenty pounds per night.
Pero
Pero ganito lang siya kaliit and kahit ang twins hindi nila nagustuhan.
plus
Plus ang nakalagay merong aircon pero walang aircon ang room na to.
and
And two nights pa nga kami dito mag-i-stay. Pero since non-refundable kasi wala na kami magagawa.
pero
So sabi namin pagtiyagaan na namin kasi two nights lang naman.
wa and
And wala ka ding ibang pwedeng magawa sa hotel na to.
to
Sabi ko na lang din matutulog lang naman kami dito.
kasi
Kasi most of the time naman is nasa labas kami.
kami.
So yan lang mismo yung room and after nya nagplansya na ako ng mga gagamitin namin for tomorrow. And yan, finally after nito makakapag-rest na kami.